Palagi ito eh. Sorry naman po. Nakalimutan ko eh, sagot nito. Seryoso ko itong tinitigan bago ako sumagot. Next time gisingin mo ako kung balak mong magjogging para maipaalala ko sa iyo ang mga kailangan mong dalhin, seryoso kong wika sa kanya. Kaagad naman itong tumango bago ako hinalikan sa labi. Maliligo lang ako tapos sabay na tayong bumaba, nakangiti nitong wika. Nakangiti naman akong tumango kaya naman nagmamadali na itong naglakad patungong banyo. Para hindi mainip, inayos ko na lang muna ang kama namin. Sinalansan ko ng maayos ang mga unan pati na din ang takip ng kama. Pwede namang hindi ko gawin iyon pero ayaw ko din naman iasa ang mga ganitong gawain sa mga kasambahay. Kung kaya ko naman gawin, ginagawa ko na lang. Kakatapos ko lang mag-ayos ng kama nang makarinig ako ng mahinang katok sa pintuan. Hindi naman nakalock ang pinto kaya kaagad ko itong sinabihan na pwede niyang buksan iyon. Ma'am, pinapatanong po ni Madam Carissa kung gusto niyo daw pong dalhan ko na lang kayo ng pagkain dito. Medyo late na daw po kasi at kailangan niyo na daw pong makakain, wika nito sa akin. Muli kong nasipat ng tingin ang relo sa beside table. Halos 9:00 na pala ng umaga. Pakisabi bababa na kami. Hinihintay ko lang na matapos maligo si Rafael, sagot ko. Kaagad naman itong tumango at nagmamadali ng nagpaalam. Nagpasya na din akong i-check ang walk-in closet para maghanap ng damit na pwedeng isuot ni Rafael. Para pagkalabas niya ng banyo magbibihis na lang siya. Mabuti na lang at marami pala itong damit dito sa closet niya, kaya hindi na ako nahirapan pang mamimili. Sakto naman na pagkalabas ko ng walk-in closet lumabas na din ito ng banyo. Magbihis ka na. Nakaready na ang damit na isusuot mo, nakangiti kong wika habang lumalapit sa kanya. Muli kong napansin ang pagguhit ng masayang ngiti sa labi nito bago tumango. Wow, ang sweet naman ng asawa ko. Pakis nga ulit, sagot nito. Akmang hahapitin ako nito nang bigla akong lumayo sa kanya. Mga ganitong banat ni Rafael, alam na alam ko kung saan mapupunta eh. Hinihintay na tayo sa ibaba kaya magbihis ka na, nakangiti kong wika dito. Walang sabi-sabing tinanggal nito ang suot niyang roba. Napapailing na lang ako na tinitigan ito. Wala man lang intro-intro. Talagang hubot-hubad sa harap ko. Pilyo talaga. Abat talagang gusto mo pa akong akitin ha? Magbihis ka na nga, kanina pa tayo hinihintay nila mommy eh, natatawa kong wika sa kanya. Hindi ka na affected sa gandang katawan ko, Sunshine, tanong nito sa akin. Hindi ko maiwasan na mapasulyap sa tayong-tayo na naman itong pagkalalaki. Hindi ba naubusan ng energy ang asawa ko? Bakit palaging galit ang snake niya? Affected, pero hindi pwede ang iniisip mo asawa ko dahil gutom na ang baby natin, nakangiti kong sagot. Napansin ko pa ang pagkagulat sa mukha nito kasabay ng mabilis na pagkilos nito para maisuot na ang mga damit na inihanda ko para sa kanya. Hindi ko naman maiwasan na matawa habang napapaupo na lang sa kama.
Naging maayos ang mga sumunod na mga araw namin sa resort. Wala kaming ginawa ni Rafael kundi ang magbonding. Ipinasyal niya din ako sa buong paligid ng resort, lalo na at pagkatapos ng 3 araw nagsipag, alisan na din ang halos lahat ng miyembro ng pamilya. Ang mga kapatid ni Rafael ay nagsipag, uwian na din ng Manila. May mga negosyong dapat asikasuhin at balik eskwela ang iba pang mga pamangkin, kaya gustuhin man nilang magtagal dito sa resort, hindi pwede. Balik probensya na din sila nanay at tatay pati mga kapatid ko. Pero nangako naman si nanay sa akin na once na manganak ako, babalik daw siya ng Manila. Personal niya daw akong aalagaan. Rafael, ingatan mo ang asawa mo ha. Iwasan niyo muna ang lumabas ng gabi, lalo na at buntis iyang asawa mo, bilin pa ni Mommy sa amin. Paalis na din silang dalawa ni Daddy dahil may importante daw silang aasikasuhin sa Manila. Kaming dalawa na lang talaga ni Rafael ang maiiwan dito sa resort. Wala naman din dapat na ikabahala dahil marami naman kaming makakasama ng mga kasambahay at ilang mga bodyguards. Don't worry ma, ako ang bahala sa asawa ko. May halos 4 days pa kami para magstay dito. Nagustuhan ni Veronica ang lugar, kaya gusto kong sulitin namin pareho ang mga araw na wala akong pasok sa opisina para masamahan siyang makapamasyal, nakangiting sagot ni Rafael. Tumango naman si Mommy at ako naman ang binalingan ng tingin. Iha, kapag may hindi ka nagustuhan sa ugali ni Rafael, huwag kang mag-atubili na magsumbong sa amin ha. Para madisiplina ko kaagad, wika nito. Kaagad ko naman narinig ang pagtawa ni Rafael. Ma naman, of course, ako na ang bahala sa kanya. Susulitin namin sa pamamasyal ang mga araw na magkasama kami dito. Ako mismo ang personal na mag-aalaga sa kanya. Nakangiting sagot ni Rafael. Nakangiting tumango naman si Mommy at tuluyan na silang nagpaalam sa amin para mauna nang umuwi ng Manila. So, saan mo ngayon gustong mamasyal? Nakangiting tanong sa akin ni Rafael nang kami na lang dalawa ang naiwan. Kunwari nag-isip pa ako bago ko tinuro ang maputing buhanginan sa dalampasigan. Muling lumawak ang ngiti sa labi nito bago sumagot. Sure, pero hindi ka pwedeng maligo sa dagat ha. Saka na lang siguro pagkapanganak mo, sagot nito. Kaagad akong tumango at hawak kamay kaming naglakad patungo doon. Maraming puno ng niyog sa gilid ng dalampasigan, kaya kahit natirik ang sikat ng araw, hindi naman masyadong ramdam. Pumuesto kaming dalawa ni Rafael sa lilim ng isang malagong puno bago kami naupo. Wow, ang sarap ng simoy ng hangin. Ibang-iba kumpara sa Manila, halos pabulong kong wika. Pareho kaming nakaupo sa buhanginan at ilang saglit lang naramdaman ko ang pagkabig sa akin nito. Pinapasandal niya ako sa kanyang dibdib na siyang kaagad ko naman ginawa. Yuck!
Super ganda ng lugar na ito. Marami din mga cottages dito at pwede tayong magpalipas ng gabi sa isa sa mga iyon mamaya kung gusto mo, nakangiti nitong sagot sa akin. Hindi ko naman maiwasan na mapasubsob sa dibdib nito. Suminghot-singhot pa ako. Walang kahit na anong pabango na gamit si Rafael, pero gustong-gusto ko ang amoy nito. Ewan ko ba, kapag kasama ko ito nakakaramdam ako ng kapanatagan ng kalooban. Kumpleto ang araw ko basta nasa tabi ko siya. Bakit ang bango mo? Wala sa sarili kong tanong. Narinig ko pa ang mahina nitong pagtawa bago sumagot. Sunshine, pareho pa tayong hindi naliligo. Paanong naging mabango? Tanong nito. Ah basta, mabango ka, sagot ko at talo ko pang hinigpitan ang pagkakayapos dito. Naramdaman ko naman ang paghagod nito sa likuran ko kaya hindi ko maiwasang mapapikit. Ang sarap talaga ng ganito. Parang napakalutang ako sa alapaap. Mukhang hindi naman ang mga tanawin ang pakay mo eh. Pasok na lang tayo ng kwarto, Sunshine, narinig ko pang bulong nito. Naramdam ko pa ang labi nito na nakadikit sa noo ko. Muli akong napadilat at umayos ng upo. Bigla ko kasing naramdaman ang kaagad na pagbabago ng temperatura ng katawan nito. Alam na alam ko ang mga ganitong style ni Rafael eh. Sira ka talaga. Kasalanan mo dahil ang sarap sa ilong ng amoy mo, nakangiti kong sagot. Narinig ko pa ang mahina nitong pagtawa sabay kabig sa akin ulit. Hindi na din ito nagsalita pa kaya muli kong itinuon ang pansin sa malawak na dalampasigan. Natuon din ang atensyon ko sa kulay asul na karagatan. Napakatahimik ng paligid at ang sarap damhin ang dampi ng hangin sa balat ko. Parang ayaw ko sa cottage. Mas masarap pa rin kasi talaga matulog sa kwarto ng villa eh. Kita ang karagatan kapag nakabukas ang sliding door papuntang balcony, nakangiti kong sagot. Tanging pagdampi ng halik sa tuktok ng ulo ko ang ginawa nito kaya nanahimik na din muna ako. Napaka tahimik ng paligid at gusto kong busugin ang mga mata ko sa magagandang tanawin. Hindi naman nagtagal ang pagtambay namin sa dalampasigan. Napagpasyahan na lang namin pareho na umuwi na muna ng villa para makapagpahinga ako. Medyo nakakaramdam na din kasi ako ng gutom gayong ang dami ko namang nakain kaninang breakfast. Balik na lang tayo dito mamayang hapon. Sabay nating panoorin ang paglubog ng araw, narinig ko pang wika ni Rafael sa akin. Kaagad naman akong sumang-ayon sa sinabi nito. Mas maganda pa nga siguro para naman mayaya ko itong maglakad mamaya sa dalampasigan. Hindi kasi namin magagawa ito ngayon dahil masakit na sa balat ang sikat ng araw. Papasok na kami ng villa nang kaagad kaming salubungin ni Manang Bering.
Siya ang katiwala ng Carissa Villarama Beach Resort at halos 2 dekada na din daw itong naninilbihan sa pamilya Villarama, kaya naman hindi nakaligtas sa paningin ko kung paano ito itrato ng maayos ni Mommy Carissa. Halos pamilya na ang turing sa kanya ng lahat ng miyembro ng pamilya. "Sir, ma'am, nandyan po si Sir Elijah, ilang minuto pagkaalis nila Madam at Senior kanina dumating din po siya," balita nito sa amin. Pareho naman kaming nagulat ni Rafael. After ng kasal namin, kaagad na nagpaalam si Elijah sa lahat na babalik na siya ng Manila. May importante daw siyang aasikasuhin, kaya naman nakakapagtaka ang presensya niya ngayon dito sa resort. "Nasaan po siya?" tanong ni Rafael. Kaagad na itinuro ni Manang Bering ang isa sa mga cottage malapit sa pool. Mula sa kinaroroonan namin, tanaw namin si Elijah na tahimik na nakatitig sa kawalan habang may hawak na kopita na kung hindi ako nagkakamali alak ang laman yon. "May problema ba ang pamangkin mo?" Hindi ko maiwasang bulong kay Rafael. Umiling naman ito at muling binalingan ang tingin si Manang Bering. "Manang, sa cottage na po kami kakain ng lunch," nakangiting imporma ni Rafael. Kaagad naman tumango si Manang Bering at nagpaalam na. Ano kaya ang nakain ng kulukoy na iyan at talagang bumalik pa dito? Narinig ko pang bulong ni Rafael. Hinawakan ako nito sa kamay at sabay na kaming naglakad patungo sa kinaroroonan ni Elijah na noon hindi man lang napansin ang paglapit namin. Himala muli kayatang bumalik ng resort and besides ang aga ng alak na iyan ah. "Don't tell me na tinamaan ka na din ng problema," kaagad na wika ni Rafael sa pamangkin pagkalapit namin. Kaagad na napalingon ang tingin sa amin si Elijah at hindi nakaligtas sa paningin ko ang namumula nitong mga mata. Mukhang ilang araw na itong hindi nakakatulog ng maayos at may ilang bakas na din og bigote ang nag-uumpisang tumubo sa mukha nito, palatandaan na napapabayaan nito ang sarili. "Uncle, ganito ba talaga kasakit kapag mabigo sa pag-ibig?" Diretsahan nitong tanong. Hindi ko alam kung matatawa o maawa ba ako kay Elijah. Huwag niyang sabihin in love siya at talagang pinuntahan pa kami dito sa resort para sabihin iyon kay Rafael. "Aanong sabi mo? Broken-hearted ka?" tanong ni Rafael. Seryoso pa nitong tinitigan ang pamangkin na noon nag-umpisa ng maluha. "Sino ang maswerteng babae?" tanong ko. Muling sumagi sa isip ko si Ate Ethel. Nga pala, bago kami pumunta dito sa resort, nakausap ko pa siya. Umiiyak dahil sa relasyon nilang dalawa ni Elijah. So, posible kayang si Ate Ethel ang iniiyak-iyakan ngayon ni Elijah. Gosh, bakit ba napaka mas ireto nila? Sa buong Villarama mukhang ako pa lang ang nakakaalam na ibinahay niya na si Ate Ethel. "Tell me, sinong malas na babae ang nakasilo sa loko-loko mong puso?" tanong ni Rafael. Kaagad ko naman itong kinalabit sa tagiliran. Sa tono ng pananalita nito mukhang gusto pa yata nitong asarin ang pamangkin. "Si Ate Ethel ba?" diretsahan kong tanong.
Mukhang ayaw magkwento ni Elijah, kaya naman wala na akong choice kundi banggitin ang pangalan ni Ate Ethel. Hindi naman ako nabigo dahil kaagad na ibinaling ni Elijah ang tingin sa akin. May ilang butil ng luha sa mga mata nito habang tumatango. "Paano mo nalaman?" tanong nito. E di confirm si Ate Ethel nga ang iniiyakan nito. "Iniwan niya na ako. Umalis na siya ng kondo at hindi ko alam kung saan siya nagpunta," muling wika rito. Hindi ko alam maiwasan na magulat. Takang-taka naman si Rafael habang nakatitig sa pamangkin. "Ha? Bakit daw?" I mean, tumawag siya sa akin bago kami pumunta dito sa resort, nagsusumbong dahil hindi mo na daw siya pinuntahan sa kondo. Bad ka, Elijah, pasekreto mo na palang ibinahay ang kaibigan ko. Ano ba ang plano mo sa kanya? Hindi ko na maiwasang tanong. May halong panunumbat sa tono ng boses ko, pero wala na akong pakialam pa. Nako, wag na huwag niyang lokohin ang babaeng nag-iisa kong kaibigan at tagapagtanggol noong nasa probensya pa kami. Pansin ko ang inis sa mukha ni Rafael habang pinagmamasdan ang lasing na pamangkin. Sa bagay, nasa honeymoon stage kami at hanggat maari ayaw talaga niya ng istorbo. Pagbalik daw kasi namin ng Manila, magiging abala na naman siya sa opisina, kaya gusto niyang sulitin ang mga oras na magkasama kami. Gusto niyang ibuhos lahat ng oras niya sa akin. "Lasing ka na. Magpahinga ka na. Mag-uusap tayo kapag maayos na ang takbo ng isip mo," sagot ni Rafael kay Elijah. Kahit papaano nakakaramdam din naman ako ng awa dito. Ano ba kasi ang nangyari? Sa sobrang abala ko, hindi ko na tuloy nagawang tawagan ulit si Ate Ethel. Nika, sabihin mo nga sa akin, saan kaya siya posibleng nagpunta? Pupuntahan ko siya kaagad. Miss na miss ko na talaga siya eh. Imbes na sundin ang suggestion ng kanyang uncle, ako ang pinagbalingan nito. I don't know, pero titingnan ko kung ano ang magagawa ko. Tama ang uncle mo, magpahinga ka muna. Ang aga, aga palasing ka na kaagad. Huwag kang mawala ng pag-asa, maayos din ang lahat, sagot ko. Saan ba kasi siya nagpunta? Ayaw ko ng ganito eh. Hindi ko kayang mawala siya sa akin. Kapag tumawag siya sa iyo, pakisabi naman na kapag tuluyan niya akong pagtataguan, magpapakamatay ako. Diretsahang wika ni Elijah, hindi ko alam kung nagbibiro lang ba ito or ano pero bigla akong nakaramdam ng kaba. Kaagad akong napatitig kay Rafael. Stop it, Elijah. Ini-stress mo si Veronica dahil sa mga pinagsasabi mo eh. Huwag kang gumawa ng mga bagay na ikakapahamak mo. Kung gusto mong tulungan kita, sundin mo muna ako ngayon. Magpahinga ka at kapag hindi ka nalasing mag-usap ulit tayo, maotoridad na wika ni Rafael sa pamangkin. Hindi ko alam kung namamalikmata lang ako or ano paman pero kaagad kong napansin ang pag-iyak nito. Siguro nga mahal din ito sa Ate Ethel.
At hindi lang sila nagkakaintindihan. Hay, mabuti na lang talaga at hindi kami dumaan ng Rafael ko sa ganitong klaseng sitwasyon. Hindi namin naranasan na magkaroon ng malalang tampuhan. Fine, pero ipangako mo sa akin, Uncle, tulungan mo ako ha. Hindi ko kayang mawala siya sa akin, mamatay talaga ako, Uncle, sagot naman ni Elijah. Makulit na din ito siguro dahil lango na sa alak. Napansin ko naman ang bahagyang paggiwi ni Rafael dahil sa narinig niya. Sa bagay, sa sobrang pagiging pilyo nitong si Elijah, noon hindi namin akalain na makikita namin ito sa ganitong sitwasyon. Easy go lucky lang ito at kapag nagkikita kami, palagi itong masaya at ni hindi yata naranasan sa tanang buhay nito na magkaproblema. Ngayon lang at dahil pa sa isang babae. Kahapon ko pa hindi nahahawakan ang cellphone ko, kaya naman pagkatapos naming kumain ng lunch, balak kong tawagan si Ate Ethel. Pareho silang kawawa ni Elijah kung magtitikisan lang sila. Pareho naman nilang mahal ang isa't isa, bakit kailangan pa nilang pahirapan ang mga sarili nila? Dito ka lang muna, Sunshine. Aalalayan ko lang ang makulit na ito sa loob ng villa. Mukhang walang tulog kaya hindi nakakapag-isip ng matino. Paalam ni Rafael sa akin. Nakaalalay na ito sa kanyang pamangkin para ihatid na sa isa sa mga bakanteng kwarto ng villa. Nakangiti naman akong tumango. Nasundan ko na lang sila ng tingin habang papasok sila ng villa. Hindi ko rin naman maiwasan na mag-alala sa isiping saan pala nagpunta si Ate Ethel. Kung umalis ito ng kondo, saan siya tumutuloy ngayon? Hay, bakit ba nakaligtaan ko ang tungkol sa kanya? Kung alam ko lang na aalis siya ng kondo, dapat pala niyaya ko na lang siya dito sa resort. Nakapagbonding pa sana kami at nakapag-usap pa sana sila ng maayos ni Elijah. Hindi sana broken-hearted ang Elijah na iyon ngayon. Hindi naman nagtagal muli akong binalikan ni Rafael dito sa cottage. Kaagad naman daw nakatulog si Elijah, kaya wala nang dapat pang ipag-alala. Naghintay lang kami ng ilang minuto at dumating na din ang pagkain namin dito sa cottage, kaya kaagad naman kaming kumain habang pinag-uusapan namin ang tungkol sa sitwasyon ni Elijah. Hindi ba't kaibigan mo ang Ethel na iyon? Alam mo ba kung nasaan siya ngayon para ipasundo natin siya? Nasa kalagitnaan na kami ng pagkain nang marinig ko ang tanong.